Kumusta mabuti? For today's video.
For today's video, ito na nga yung matagal niyong hinihintay ang muling makita si Lola at Nili. Pagdating ko nga niyan galing sa bakasyon sa Pinas, nagpahinga lang ako ng konti at nag-ayos ng gamit at diretso na din ako dyan kina Lola.
מה שלומך?
בסדר, נילוש.
שלי טובה.
מה נשמע?
בסדר, ממי, התגעגענו אלייך, כל כך מאוחר הגעת.
Ay nga't pagbukas ng pinto ay si Nilush agad ang bumungad sa akin at tuwang-tuwa nga nang makita ako. Agad niya nga akong kinamusta at sabi niya nga din sa akin ay namiss daw nila ako.
לכי תנוחי קצת.
Ay nga't sabi niya sa akin ay magpahinga muna daw ako at dahil nga sa haba ng biyahe ay alam niya din na pagod ako. Hindi pa nga kami tapos mag-moment ni Nilush, itinawag na ako ni Lola at bakit daw hindi ako pumupunta sa kanya ay gusto niya daw akong makita. Ay nga't paglapit ko pa nga lamang kay Lola ay todo iyak na na para bang ilang taon kaming hindi nagkita. Kasunod ko na nga din si Nilush at syempre hindi yan magpapahuli sa Maretesan. Isinusumbong nga din sa akin ni Lola si Nili na umaga pa nga lamang daw ay nagsisisigaw na panay ang tanong kung anong oras daw ang dating ko at bakit hindi pa daw ako dumadating. Masakit na nga daw lalamunan niya sa pagsaway kay Nili at ang rason naman ni Nili ay nag-aalala daw siya at baka daw hindi na ako dumating. Napakaiyakin nga ni Lola at parang ang bata na nagsusumbong sa akin. Masaya nga din si Lola na dumating na ako at kapag nagbabakasyon nga ako sa Pinas ay mas nahihirapan siya kapag wala ako. Kahit nga may kapalit ako na nag-aalaga sa kanila at naaalagaan din naman sila ng ayos ay mas iba pa din daw yung aking pag-aalaga sa kanila. Magsisiyam na taon ko na nga silang inaalagaan kaya masanay sila sa pag-aalaga ko. Pinatatahan ko nga dyan si Lola tan sabi ko nga iwag nang umiyak at nandito na ako at magkakasama na ulit kami at ako na ulit ang mag-aalaga sa kanila.
At gagawti? At matgagawti? Beta!
At eto nga at momenta naman namin ni Nilush at masaya daw siya na dumating na ako at magkakasama na daw ulit kami.
את אוהבת אותי?
כן, מאוד מאוד מאוד, מאמי מתוקה שלי קטנה.
Ay nga't napakasweet ni Nilush at madalas niya nga din sinasabi sa akin na buti na nga lamang daw at sa kanila ako napapunta. At tuwang-tuwa nga din si Nilush na dumating na ako at masasamahan ko na din daw ulit siya sa labas para mag-shopping. At syempre bago umalis si Ate Nora na aking reliever ay ibinigay na din ni Lola ang kanyang sahod. Apat na nga kami magkakaharap dyan na nagbibilang ng sahod pero ang kinalabasan ay mali pa din ang bilang. Kinabukasan na nga nagkaalaman na kulang pala ang naibigay ni Lola kay Ate Nora kaya naman binalikan na lamang ni Ate Nora dito sa bahay yung kulang. Pagdating nga din sa pera ay walang problema kay Lola at hindi yan mahirap kausap kaya pagdating pa lamang dito ni Ate Nora sa bahay ay agad ibinigay ni Lola yung kulang. Sabi nga nung pamangkin ni Ate Nora ay buti na nga lamang daw at mabait si Lola dahil baka kung sa iba yun ay baka hindi na ibinigay at itinanggi na. Pagdating ko nga din ng bahay ay nakaredy na ang mga gamit ni Ate Nora at ready to go na nga din siya. Kaya pagkakuha niya ng sahod ay inihatid ko na din siya sa baba at meron na din taxi na naghihintay doon na kinuha din ni Lola. Ang dami nga ni Ate Nora na dala dahil bumili daw siya ng mga diaper na ipapadala niya sa Pinas para sa kanyang apo. At syempre bago umalis si Ate Nora ay binigay ko na din sa kanya yung aking mga pasalubong at yung iba niyang mga padala. At ayan nga si Nilush at nakabantay at sabi ko nga ay ihahatid ko lamang si Ate Nora sa baba at babalik din ako agad. Ay nga dumating na ang taxi na sasakyan ni Ate Nora at si Lola na nga din ay nagbayad ng kanyang pamasahe.
Ay, Hindi, sa ano yan?
Ay, ito ate. Doon, doon
Yung yung mga ano yung
At ayun nga at nakaraos na si Ate Nora sa pagre-relieve sa akin at magpapahinga lamang siya ng ilang araw at gogora na ulit siya sa susunod niyang re-relievan. Maraming salamat, ate. Ingat ka po. Bye-bye, ate.
Bye-bye. Basta pag matuloy kayo, ano lang.
Apo. Salamat po. Ingat po, ate. Kahit nga kakatapos pa nga lamang ng relief niya sa akin ay pinag-uusapan na agad namin ang susunod na bakasyon ko. At maraming salamat nga kay Ate Nora sa maayos na pag-aalaga kay Lola at Nili at hanggang sa muli natin pagkikita sa susunod na bakasyon ko ulit sa Pinas. At ayun nga't pagbalik ko sa bahay at pagbukas ko ng pinto ay tumayo agad si Nilush para salubungin ako.
זה שווה שלי טובה, מאמי.
Ah, at met gagauti.
כן, גם נורה ילדה טובה. עכשיו היא נסעה במונית.
Ken.
At ayun nga't pagbalik ko ay todo maritesan kami ni Lola at Nili at pagkatapos ay inasikaso ko nga muna din sila bago ako nagpahinga. Ibibigay ko na nga din sana sa kanila yung aking mga pasalubong pero sabi ni Lola ay magpahinga na muna daw ako at bukas ko na nga lamang daw ibigay. Ay siya, hanggang dito lamang ating kwento for today's video at maraming maraming pong salamat sa inyong suporta at laging panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And please follow and share Aqua Infinity Private Resort and Events Place and please subscribe to my YouTube channel.
Please follow and share. Salamat!